Mabuhay mga kapink! Welcome sa Pink Rose TV, ang paborito ninyong tambayan ng mga kwento, saya at inspirasyon. Sama-sama nating tuklasin ang mundo ng ating panauhin. Tara na! At magsimula na tayo sa ating kakaibang mundo ng Pink Rose TV. Magandang hapon po, Mr. Roderick Dilag. Dilag po ba't ang tamang tawag sa family name nyo?
Yes, ma'am. I'm Roderick Dilag.
Ayan. Ayan. Kumusta naman po kayo?
Mabuti naman po, ma'am.
Ayun. Kami po ay napasyal dito. Marami kaming katanungan sa inyo. Marami kaming gustong tuklasin.
Yes, ma'am. Very welcome.
Ay, salamat po. Unang-una po, balita ko marami kayong mga laundry, ganon.
Yes, ma'am. We're a franchising company.
Ayun. Pwede po ba namin malaman o makilala kung sino si Roderick Dilag?
Yes. Ako nga pala si Roderick Dilag, CEO and founder ng Tipid Sulit Laundromat and IT in profession and right now a businessman. Business namin is importation and of course we are doing a franchising company.
Sir Roderick, paano po nagsimula ang Tipid Sulit Laundromat?
Yes, okay. Nag-start tong Tipid Sulit Laundromat nung time na nagkaroon ako ng isang client sa my IT company ko, which is Microtech, na laundromat owner. So at that time, medyo low-end pa yung technology, medyo mano-mano pa yung procedure ng laundromat system nila, which is nagiging malaking trabaho para sa kanila yung pag-expand and pag-scale. So at that time, nag-request siya sa akin na mag-develop ng isang system para maging simplified yung business niya at saka para ma-scale. And then after that, nung na-develop namin, nag-spark na inspire kami na i-spread out yung aming solution sa laundry. So doon na nag-start up na i-brand namin ito na Tipid Sulit Laundromat to cater yung mga masang Pilipino. So doon nagsimula yan and right now, we already have more than 100 branches.
Ah, ang dami na pala. Galing naman, di ba?
Ito po bang, etong place na ito po ay sa pag-aari ninyo? Nagpapa-franchise ba kayo?
Yes, ma'am. This location is our showroom. So dito namin sino-showcase lahat ng technology, machinery, and of course yung demo. So ito na rin yung aming training center. Located dito sa Canumay East, Valenzuela. So ang purpose nitong showroom na to is to cater din yung mga walk-in laundry customers. Yan.
Ayan, galing-galing naman. Naka 100 na. So, yung iba po ba ay meron po ba kayo sa mga probinsya or dito lang po sa Manila?
Yeah. Yes, we start up syempre of course dito sa nearby namin, Metro Manila. And last year, last quarter, we decided to expand sa Visayas and Mindanao. And right now, meron na kaming mga ongoing operational branches sa Tacloban, sa Cebu, Cagayan de Oro, at saka sa Surigao.
May nabasa po ako, niresearch ko po ito. Ano po ang konsepto sa likod na tipid, abot kaya, sulit ang labada sa inyong negosyo?
Actually, ito yung tagline namin. Ano? So, dahil yung brand itself explain kung ano yung kinikater namin is to serve masa. So, kasi naniniwala kami na ang pagtulong doon sa mga pangkaraniwan tao is malaking contribution to sa everyday life nila. So, talagang ginagaranti namin na tipid and sulit yung kanilang transactions dito sa aming laundry branches.
Ito po ba sa inyo nagsimula? Kayo po ba ang nagsimula nitong negosyo na ito? Kayo ang nagbigay ng pangalan?
Yes, actually itong name na Tipid Sulit is talagang binrand namin para magka-idea yung masang Pilipino na talagang ang purpose namin is to serve yung masa. So ngayon, even yung aming mga franchisee is masang Pilipino. So majority ng mga branches namin is mga OFW na currently yung iba is nasa ibang bansa pa and they still doing this business kahit na nandun sila.
Ayan, pwede ba nating tingnan ko kung paano mag-operate nito? Para interesado na yata ako dito sa negosyo na to.
Yes ma'am, pwede, pwede. Jenaline, please, bigyan mo nga ng sample si ma'am para makita.
Tingnan natin.
Actually, itong mga machines natin dito, mga top of the line to from the US, from US, no? So, ito yung pinaka-smallest size namin, ma'am. Kaya yung mga ganitong load, normally, mga twice nito yung capacity natin. So, lumalabas, ma'am, yung value na binabayaran nilang worth 60 pesos is almost full nito talaga.
Okay. Ilang kilo po yun?
Ito ma'am, siguro mga nasa approximately 4 kilos. So, mga twice nito yung kayang labahan itong machine natin sa halagang 60 pesos.
Ah, so kaya.
So, kaya makikita nyo yung value talaga ng pagiging tipid natin.
Ah, oo, ah.
Sulit to kasi imaginein mo kung ikaw maglalaban yan.
How long yung uubusin mong oras para lang dito. So, try mong i-load, Jenaline, please. Yan. So, normally, pagka maglalaba, ganito lang yung procedure. So, ilo-load lang natin dito. So, itong capacity nitong machine, please, pakiladlad mo na maayos. Pakiladlad mo. So, normally, ang ano namin, ang load nito, ma'am, capacity is 8 kg. 8 kilo.
Oh, 8 kilo.
Pero this time, ito siguro mga nasa approximately 4 kilos lang yata yan or 3. So, ibig sabihin, wala pang 50% ng capacity.
Ayan.
Yan. So, kung makikita nyo, ma'am, kung gaano kasulit yung binabayaran ng mga customer ng Tipid Sulit, ano? Yan, oh, makikita nyo, napakaluwang ng space para dun sa, ano, sa small size of machine pa yan. What if pa kaya itong ating mga bigger size?
So, ito po ba magkasama itong dalawa na to?
Yes, ma'am. Dito po natin winawash and dito naman po natin dinadry.
Oh, wow.
Yes. And ang good thing dito sa Tipid Sulit, ma'am, pero kaming optional services. So, pwede kang magpa-wash lang. Kapag summertime, pwede mong ihang na lang. So, less than 2 hours, matutuyo.
Ah, okay.
So, ang cost lang ng laundry mo is around 60 pesos.
Ah, talaga?
Yes, pero kung medyo nagmamadali ka naman, ang gusto mo talaga is ready to use na, you can also avail our services sa dry naman.
Paano po ilalagay ang ano?
Opo, meron kaming tray dito. Dito, optional naman po yung pagdadala ng sabon ng customer natin. So, pwede silang magdala kung ano yung scent na.
Opo. Brand na gusto nila.
Yes, eksakto. Kasi minsan may mga tao nga mahilig sa brand. Eh. Yun yung scent na gusto nila.
Oo.
Pero dito sa Tipid Sulit, meron din kami mga sulit na value ng mga lawn, ng mga detergent.
Oh.
Ayan, yan yung gagamitin yan. Jenaline, please load.
So, ito po ay mabibili rin dito?
Yes, meron din po kami pero yung customer namin, binibigyan namin ng free will na magdala kasi nga minsan may mga aware na yung brand na gusto nila. So, hindi namin pinupush na kung ano yung meron dito.
Okay.
Ano. So, ganyan ang Tipid Sulit. Kung ano yung gusto ng customer, we cater everything. Okay, please.
Umpisahan na natin. Maglalaba tayo ngayon. Mga kapink, eto po, maglalaba tayo ngayon.
Yan. Ganyan lang po siya kasimple. So, lalagay nyo lang dyan, then automatic na po lahat dyan. Yan, tama.
So, sa dami po na yon, mga 4 kilos, tatlong...
Yes. Dito lang, dito lang. Yan, dyan. Okay. Bali yun, ma'am, yung 4 kilos, I think mga approximately 100 to 150 ml of high HE detergent ang ginagamit namin. And then kapag ka nandyan na po yan, pwede po tayong kumunik sa phone gamit yung ating mobile phone. And then dyan po sa phone na yan, pwede, yes ma'am.
Oh.
So ang kagandahan po dito, malelesen yung auditing system natin na mano-mano kasi po meron na po tayong technology. So yan, meron na po tayong Ayan.
Ako, edi si Yaya, direct, magte-telephone na rin siya. Mr. Roderick.
Yes, ma'am. Siyempre naman.
Kailangan na rin ni Yaya ang telepono para mag-operate ng ano.
Actually, ang reason kung bakit in-implement namin ito is mas madali kami nakakakuha ng staff na merong idea sa cellphone instead of computer. Kasi merong mga laundry shops, franchising company rin na nag-offer ng serbisyo nila, ang gamit nila is computer. So right now, ang nagiging challenge doon is paano tayo makakapag-hire ng mga masang Pilipino na computer literate.
Oo.
Siyempre, gusto natin matulungan din naman natin yung ating mga workers na hindi nakaabot dun sa pag-aaral ng computer, no? Pero at least ngayon ang mga tao, lahat marunong ng cellphone. So, mas nagiging open yung trabaho ng Tipid Sulit sa masang Pilipino. Okay.
Ayan. So, gaano katagal po ito na gumagalaw, umaandar?
So, meron po tayong mga options ng laba dito. May mga command buttons po tayo rito. Ang kagandahan dito sa Tipid Sulit, ma'am, meron po tayong mga options ng klase ng laba. So, pwede po tayo magdagdag ng banlaw, ng sabon, or pwede rin naman nating ibabad. Meron din siyang soaking purpose. Kung gusto ninyo pasok muna bago palaba, ito yung unique with Tipid Sulit.
Oo.
And good thing is meron din po kaming cater na pwede tayong maglaba ng mga Amerikana. So, ito yung naririnig nyo sa labas na dry cleaning. So, ang offer namin dito.
Dry clean.
Yeah, pero ang tawag namin dito is soft wash. So, ito pong soft wash product namin is similar with dry cleaning, pero good thing is meron kaming environment friendly na solution na ginagamit.
Oo. Ayan, yan ang maganda.
Yes. Pagka pinili mo na yung machine number and then sinelect mo na yung services, magti-trigger na siya and then start mo lang siya.
Ayan.
Yan. And then mag-start na yan till the end. And then pagtapos na yung wash mo, pwede mo na siyang ilipat dito sa dry.
Oo. Ayan, gumagalaw na siya.
Yes.
Ayun pala.
So right now, nagfi-fill na siya ng tubig. Kung makikita nyo, yan. Automatic na yung filling ng tubig natin. Siyempre, may kasama ng detergent dyan.
So, automatic na siya. Kung ilang minutes siya.
Yes. Ang features po nitong ating system is, nagagaranti po natin na lahat ng transaction is nakasave dito sa phone natin. So kapag ka po doon sa mga investors na gustong makita yung profit nila is diretso lang nila makikita sa phone.
Oh, I see.
Yun.
Oo.
And connected din po ito, no? Nag-i-email din itong ating ano. So kaya nangyayari nito, yung mga business owners na hindi masyadong nagbabantay dito sa kanila, especially mga OFW, nakukuha pa rin nila yung mga reports nila doon sa ano, sa ibang bansa. So updated sila.
Kaya marami kaming mga investors ng mga OFW.
So, kalimitan po yung mga nagpa-franchise sa inyo, ilang machine po ang sila nagsisimula?
Yes, another good question, ma'am. So normally, nag-i-start sila doon sa pinaka smallest branch, 3 sets. So sa 3 sets, good enough para makapag-start na sila doon sa umpisang business.
3. Eto.
So hindi ganun kalaki yung investment. So ang ginagawa ng Tipid Sulit, tinutulungan na lang sila kung gusto nila mag-expand. So yes, yun kasi yung importante sa business.
Ayun.
Kailangan nating ma-maximize yung investment natin sa machinery. Like, hindi natin kung pwedeng i-lay down all yung machines dyan tapos ang nagagamit lang natin tatlo kasi yung depreciation, sayang. So kailangan, dito sa Tipid Sulit, lagi namin ginagaranti na yung investment nila is working talaga para mabilis yung return.
Ayun. Eh, tatanong ko lang naman po sa inyo, kasi marami pong lugar ngayon na <laughs> nawawalan ng tubig. Paano po yun?
Yan, ang gandang question yan, ma'am. Actually, ang Tipid Sulit is a partnership with drilling company. So meron din kaming affiliation with drilling. So dun sa mga areas na hindi naaabot ng NAWASA or MWSS, meron po kaming drilling company na nagpo-provide ng deep well. And then yung deep well po, meron po kaming filtration para maging available para sa laundry.
Kasama na rin po yun sa pagpa-franchise.
Yes. Kung may mga options yung customer natin na wala silang tubig, dalawa yung solution natin. It's either deep well or meron kami mga tanker na umiikot doon sa area para mag-deliver ng tubig exclusively para sa mga Tipid Sulit branches.
Ayun. So, ganun pala.
Yes.
So, paglabas po, pag inakyat niyo po siya dito, pag na-dry, plancha na po siya. Ay, hindi po. Joke lang po yun.
Yes, ma'am. Option, ma'am. <laughs> Meron din tayong option na ganyan. So, steamer. Pero right now, regular wash lang po yung ating ginagawa. So, then regular dry. Normally naman, ma'am, pagka yung mga casual shirts, kapag ka dry siya, kasi ito is 71 degrees Celsius. Once na nainitan siya ng ganyan and finold mo siya right away, para na rin siyang tinupi kasi yung ano niya, yes, dahil mainit pa siya, then nape-press siya nung layers niya, pag tinignan mo, flat na flat talaga siya.
Yeah. Yeah. Opo. Para na siyang na-plancha, no? Tama.
Yun yung good thing dito sa atin. Naleless yung cost ng energy natin dahil hindi na natin kailangan initin uli para maging flat yung damit.
Ay.
Pero siyempre, iba yung mga premium laundry natin kagaya nitong soft wash. Yan talaga dumadaan sa proseso yan ng steaming para mas maganda yung finishing.
Okay. So, ayun. Ngayon, alam na natin, mga kapink, ha, kung saan nyo hahanapin si Mr. Roderick para kung gusto nyo magkaroon, nagsimula tayo ng bagong negosyo, hanapin nyo, Facebook nyo ay?
Yes, Tipid Sulit Laundromat.
Ayan.
Yes, please. Visit our
Maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa amin at mai-share natin sa kanila ang bago nilang negosyo.
Yes.
Meron ka po bang gusto pasalamatan?
Yes, thank you very much, Pink Rose TV, sa pagbibigay ng opportunity na ma-share namin itong aming advocacy na tumulong sa masang Pilipino sa paraan ng paglalaba ng kanilang mga obligasyon every weekend.
Opo.
So, hopefully, mabigyan namin sila ng continuous value sa tulong ninyo, ma'am. Maraming maraming salamat.
Ayun. Ayun, maraming salamat po mga kapi. At salamat din sa oras na pinagkaloob sa atin ni Mr. Roderick. May natutunan tayo. Mga kapi, salamat sa palaging pakikibahagi ng aming masayang pagsasama. Asahan nyo ang mas marami pang kwento at mga sorpresa tuwing Sabado, 1:30 ng hapon dito sa Circle of Influencers sa Light TV, God's Channel of Blessings. Kita-kits ulit tayo sa susunod na Sabado dahil dito lang sa Pink Rose TV, bawat moment, kwento ng puso at ngiti ay tunay na espesyal. Maraming salamat po.